Okay, mga kamukil, Happy New Year sa lahat, no? Lalo-lalo na sa ating mga solid supporters, no? So gusto ko lang pasalamatan una mga kamukil yung Panginoon. Hanggang ngayon nandito pa rin tayo, no? Sama-sama. Pangalawa, yung taong nag-sponsor, no? Dito sa aking trabaho na bahay, sa aming sa aking magulang. Maraming maraming salamat, sir, no? Ayaw niyo magpangalan. Napakabuti na ang tao, no? Kulang yung pasasalamat, sir, na ipapaabot ko sa iyo, pero yun lang tanging talaga ang paraan na kahit papano makabawi ako sa iyo. Maraming maraming salamat, sir, uh, sa iyong kabutihan sa tropang Mongkil. Uh, yung pera niyong pinadala sa akin, sir, unang-una ginamit ko pang konsumo dito sa bahay kasi marami din akong uh, mga pinsan dito na nandito sa akin kapag uh, nandito kami, no. Pangalawa, uh, bumili ako ng materyales uh, sa perang pinapadala mo. Maraming maraming salamat talaga, sir. Ah. Uh, nung una ding taon mga kamungkil, nag-sponsor din siya para sa Christmas party namin, no? Uh, napakabait na tao. Uh, talagang may mga taong ganyan, no? Uh, malambutin yung puso, mga pusong mamon, mabait sa kapwa-tao, no? Makipag-share sa kanilang blessing. So, salamat, maraming maraming salamat sa iyo, sir. Uh, God bless po sa inyo at sa buong pamilya niyo. Naway sana pagpalain kayo lagi ng Maykapal, bigyan kayo ng magandang pangangatawan. Ayan. At anong mga problema dumating sa buhay natin, uh, lagi lang tayong manalangin, manalig sa Panginoon. Okay, update tayo at na makita rin ni sir kung ano yung binili ko sa perang pinapadala niya. Okay, update tayo mga kamukil dito sa bahay na ginawa ko dito para sa magulang ko. Okay, so ginawa ko to mga kamukil dahil yung lote na to uh, sa akin na rin. So, unti-unti ko siyang pinaganda. Uh, sa previous upload ko mga kamukil, nakikita nyo yung itsura sa bahay ng magulang ko. So, ngayon medyo may kaibahan na siya. Alright, no? So kung makikita nyo mga kamukil, ito yung itsura ng area ko dito sa Gubjin, Gobernador Generoso, no? Lahat ng mga taga Gubjin, shout out sa inyo lahat, mga followers ko dito. So ito yung itsura. Diyan banda mga kamukil, diyan yung kalsada, malapit lang kami sa kalsada, sa highway talaga. At yung nakikita nyo malinis, yan sa mga relatives ko din yan ng mga lote. Bale, kapag uh, itatayo, magtatayo o magpapabahay na lahat ng mga nakabili ng lote dito, maraming bahay nang mangyayari dito o magagawa. O yung malinis na dyan, sa kapatid ko yan, no? Bali, apat o anim na area yun sa kanya, no? Hanggang dito. Kung dati mga kamukil, ito lahat, wala pang bahay dito. Ito yung sinasaka ng magulang ko, ng parents ko, mula dito, mula doon hanggang dito, no? Paikot. So ngayon, uh, bago ako naggawa ng bahay dito o sinusukat-sukat pa lang yung mga luti dito, no, Kita na ng parents ko kung saan yung binibili namin lote dito. Nagtanim ka agad ng ah, ang tawag dito sa Tagalog. Basta sa amin, lemon to mga kamukil, limonsito. Tawag sa amin dito. Kalamansi, no? So ngayon, ah, pagtayo ng bahay, gumawa ko ng bahay dito, may bunga na siya. Apat na puno itong tinanim dito. Bawat corner, tinataniman ko ng kalamansi. Ayan na, oh. So, kapag ka nagkilaw, nag-ihaw ng mga isda, magagamit na namin siya. Ayan. So ito na yung bahay mga kamukil na ginawa ko dito. O, hindi ko talaga siya matatapos kasi unang-una kulang ako sa budget. Ang hinahabol ko lang masilungan lang. Hindi mababasa yung magulang ko kapag umuulan, no? Hindi malalamigan. Ito na yung forma niya. Yari po sa metal cladding. Lahat ng materials dito mga kamukil is galing to sa Davao, no? Pinatracking ko dito. Sa tracking pa lang, ang laki ng uh, nababayaran ko. Pero nung kinompute ko mga kamukil, dito ako bibili ng materialis versus Davao, mas nakakatipid pa rin ako. Unang-una, wala kasi ito dito mga kamukil sa amin. Itong metal cladding na gamit ko. So kung napapansin nyo, yung bubong niya, ah, uh, yung dating yero pa ng bahay ng magulang ko. Binalik ko lang siya, pero papapalitan ko din yan mga kamukil. At magkakaroon tayo ng ceiling dito. At saka kamukil, uh, meron pa akong extension na gagawin dito. Itong kusina, pagbalik ko, kung makakaipon na naman ako ng pera, so, ito naman yung trabahuin ko. Pati yung balcony namin dito sa harap. Ito, itong exist na to. Dito magkakaroon ng balcony, no? So sa previous upload ko mga kamukil, may kubo-kubo pa dyan. So sinira ko na. Ayan. So, tapos pinabakudan ko na kahapon. Ito lang muna yung bako niya pansamantala. At least may... Ah, tapos dito hindi ko muna siya sinagad kasi may plano din ako dito mga kamukil pag uh, makaipon na naman ako. Sa twenty twenty-five mga kamukil, yung target ko small business muna yung aatakihin ko. Stop muna tong project ko sa bahay. Although may isang lote pa ako dun sa Davao na kailangan ko ding i-plastar, pero saka na yun, no? Yung target ko sa twenty twenty-five, magsisimula ako ng maliit na negosyo. Ayan lang muna. O, sa pagka uh, next year na, sa susunod na taon naman, hindi ko alam kung kailan. Ito na naman, balkony na naman yung aatakihin ko, no? So yung pera ng sponsor sa akin, unang-unang binili ko itong simento, no? Ito pagpo-flooring. Ayan. So kung napapansin nyo mga kamukil, hindi pa talaga siya tapos, no? Kasi kinulang ko sa budget, wala pang partition, wala pang kwarto. O, ganito lang muna. Pero kapag umpisa na ako sa pagsiling dito, hindi rin natatapos kasi kulang yung mga materialis ko. And then, uh, tsaka ito sir, oh. Shout out sa sir, ah. Uh, pintuan, no? Ito yung isa na binili ko sa in-sponsor mo sa akin sir. Ayan, oh.
Ayan. Thank you so much, sir. Maraming maraming salamat, no. Uh, saan man ako magpunta habang buhay, hindi kita makakalimutan. Maraming maraming salamat, sir. Napakalaking tulong mo sa akin, pati na rin sa pamilya ko, sa parents ko, tsaka sa tropang Mongkil. Okay. Tsaka dito rin yung aming uh, liguan, hugasan sa pagkangayon, no. O, pagbalik ko mga kamungkil, aayusin ko pa to. Uh, tapos yung pagbaba ko, aayusin ko na rin. Uh, konkreto na to kapag ka makaipon tayo, no? Pero matagal pa siguro yun. Basta sa twenty twenty-five yung target ko muna, small business, no. Ang tatapusin ko lang dito mga kamungkil, uh, ngayong taon, itong pagpapakabit ng salamin, paggagawa ng kwarto at saka pagtatapos ng ceiling. Uh, ito lang muna yung tatapusin ko. Pero itong balkony, kusina, saka na to mga kamungkil, ah, kapag ka medyo pala rin tayo sa uh, negosyong plano kong pasukin. Uh, ito dito. So yan lang mga kamungkil, ah, yung update dito sa trabaho namin dito sa Gubjin, sa bahay ng parents ko na pinapagawa ko dito. Basta yung una kong pinapagawa dito mga kamungkil, nung nakapag-down ako sa luti na to, itong pedestal. Yan, isa sa pinaka-importante talaga mga kamungkil na iuna nyo sa pagpundar kapag ka may luti kayo. Huwag nyo munang isipin yung bahay. Papasok muna kayo ng power supply, itong kuryente. Tapos pangalawa, itong water source natin. No? Kailangan uh, may water source kayo. Sa water source kasi mga kamungkil, hindi naman mahirap yun. Uh, pwede tayong maghukay. O alam naman natin sa ilalim ng lupa may tubig tayong matatagpuan. So walang problema, no, sa water supply. Pero mas maganda talaga na may gripo na kayong maipapasok sa luti nyo. Tulad nito. Ayan. Ito muna, no? Sapagka ngayon makalat pa siya mga kamukil, pero unti-unti ko siyang nilinis. May mga materials pa akong sobra dito tulad ng gutters, flashing. So sa susunod na naman to, ililigpit namin to ng maayos para hindi siya masira. Okay. Uh, ngayon sana yung target ko mga kamukil na uuwi ng Davao para sa project, magpo-purchase ng mga materials. Kaso lang may bisita tayo, no? Uh, on the spot, may bisita. Kaya napospon yung uwi ko sa Davao, asikasuhin ko muna sila. O, sila po'y taga Davao. O, napasyal sila dito sa amin dahil gusto nilang tingnan kung ano yung magagandang view, dagat dito sa amin, mga beach resort, no? O, marami dito. Kaya aasikasuhin ko muna sila mga kamukil, pagkatapos saka ako uwi ng Davao kasama si Missus Ayan. O, ito na mga kamukil yung update sa bahay na ginawa namin dito para sa magulang ko. Ayan na. So pag Kapalarin tayo yung ceiling dito sa labas, external ceiling, tapos color roof. Papalitan natin yung roofing na yan, no? O, lahat dito mayroon ng kuryente, electrical sa loob, okay na to. O ito sir, oh, yung pin- pirang pinapadala niya sa amin, ito na yung binili namin, yung pintuan na to at saka semento. Thank you so much sir, ah. O, sa loob ito mga kamukil, oh, yung itsura pa, no? So, di, pero hindi na tayo mababasa kapag ka umuulan. Ito na, nakapagkakisami na kami dito. Yung double walling namin mga kamukil tapos na. Ayan, oh. Palibot. So yung kulang na lang talaga partition. Bali dalawang kwarto yung gagawin namin dito mga kamukil. Diyan na part, papunta dito. Dito banda yung kwarto namin, dalawa, no? Tapos dito yung magiging kainan namin, doon yung magiging lutuan. Sa labas na yan, yung exit door na yan. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.